Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Napkin.
<laughs> Anong Tagalog ng orange?
Pungkan.
Kayumanggi.
Sir, anong Tagalog ng purple?
Asul.
Anong Tagalog ng orange?
Kayumanggi.
Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Napkin.
<laughs> Kung ang English ng tatay ay father, ano naman ang English ng pakpak?
Feather.
<laughs> Ano name ni sir?
Oliver.
Sir, ano ang Tagalog ng purple?
Violet.
<laughs> Ano ang Tagalog ng orange?
Suter.
<laughs> Oh, next, next, ano. Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Napkin.
<laughs> Kung ang English ng tatay ay father, ano naman ang English ng pakpak?
Feather.
Ano name ni sir?
Gail.
Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Bulong.
Bulong. Kung ang English ng tatay ay father, ano naman ang English ng pakpak?
Wings.
Azel Che.
Sir, anong Tagalog ng orange?
Pungkan.
<laughs> Kung ang English ng tatay ay father, ano naman ang English ng pakpak?
Sir, wala akong papa. Feather.
Feather. Ano ang Tagalog ng orange?
Orange in kayumanggi.
<laughs> Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Ihip.
<laughs> Kung ang English ng tatay ay father, ano naman ang English ng pakpak?
Wings.
Anong Tagalog ng purple?
Ubi na.
<laughs> Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Wag maingay.
Kung ang English ng tatay ay father, ano naman ang English ng pakpak?
<laughs> Wings.
Wings. Anong English ng anong gusto mong kainin?
What do you want to eat?
Anong Tagalog ng purple?
Kayumanggi.
Ano ang Tagalog ng purple?
Violet.
Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Napkin.
<laughs> Ano Tagalog ng orange?
Kahel.
Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Bulong.
Kung ang English ng tatay ay father, ano naman ang English ng pakpak?
Wings.
Ano ang Tagalog ng purple?
Violet.
<laughs> Kung ang pito ay whistle, ano naman ang whisper?
Tagoy.
<laughs>